Yon, welcome na naman sa isang episode. So ang episode natin ngayon, ay Muni Muni Sessions lang tayo, tsaka ensayo. Tagal na natin din nakapag Muni Muni Sessions. Kaya let's go! Unang topic natin, dapat nga ba shared na yung bike lane sa mga motorista?
Ang sagot ko eh hindi at oo. Hindi dahil delikado may kasabayan sa bike lane ang mga siklista na mga motorista. Di maiiwasan na unahan ng mga motor o kaya ng mga sasakyan ang mga siklista dahil syempre mas mabagal in nature ang pagbabike kesa sa motor o sasakyan. Bumabase ang sagot ko na hindi eh dahil sa safety ng mga siklista. Sobrang nakakailang na may kasabay na motor o kaya sasakyan sa gilid, lalo na kung mga malalaki to, kung mga truck o bus. At pag may aksidente na nangyari, katawan agad ng siklista ang sasalo ng impact. Isa pa, eh madami talagang PUV ang sobrang kulit. Pipinahan ka kahit nasa bike lane ka. Walang signal-signal, biglang liko kung may nakitang posibleng pasahero o kaya naman bigla-biglang maghihinto kasi magbababa o kaya magsasakay. Sa oo naman, eh kasi naman sobrang sikip talaga ng mga kalsada natin. Hindi talaga prepared yung mga kalsada natin para lagyan ng bike lane. Poor urban planning ika nga. Ngayon pa back to normal na talaga, sobrang daming sasakyan o kaya motor ang mga nasa lansangan. Tingin ko, eh dapat magkaroon ng kompromiso dito. May window lang na shared yung bike lanes tulad ng rush hour. Pero hindi ibig sabihin nun na pwede na brasuhin sa bike lane ang mga siklista. Pwede itong shared, pero dapat priority pa din yung mga nagbabike at hindi pipinahan o kaya uunahan. At pwede naman umovertake dun sa kalsada talaga, dun sa hindi bike lane. Pero ang napansin ko, eh medyo underutilized nga yung mga bike lanes. At may nababalitaan pa tayo na tatanggalin na yung mga bike lanes. Para sa akin, eh, hindi maganda yon. Dito sa tanong natin, eh hindi ko alam kung anong tamang sagot. Siguro, eh konting disiplina na lang sa kalsada at tamang pagsunod sa batas trapiko. Mapasiklista pa yan o kaya motorista.
Sunod na topic natin, parang mas mahirap o mas delikado na magbike.
Madami sa atin ang nakapansin na ang dami na talaga sasakyan sa mga kalsada, lalo na nung pagpasok ng 2023. Wala namang problema sa madaming sasakyan. Ang problema talaga ay mas madami na din ang walang disiplina sa kalsada. Sa sobrang daming motorista na nakakasabay ko, minsan ay pinipinahan pa ako kahit nasa gilid na ako. Lalong-lalo na yung mga PUV. Basta potential na pasahero, eh biglang liko sabay hinto. Sobrang laking hazard nung mga yun at sobrang delikado. Isa pang hazard ay yung mga nagpa-park sa bike lane. So syempre hindi ka naman pwede kumabig na lang ng liko. Syempre mahirap din lumabas ng bike lane. Pero minsan di talaga maiiwasan. Imbis na magamit yung bike lane, eh gagamitin na parking kasi nga convenient para sa kanila. At kung hindi naman huhulihin yung mga lumalabag sa batas, uulit lang ng uulit. Sana ay may gawing hakbang ang gobyerno para mas protektado ang mga siklista.
Hindi lang mga siklista, lahat na ng motorista o kaya yung mga tao sa kalsada.
At panghuli, kulang nga ba sa disiplina mga Pilipino?
Alam naman natin ang sagot dito. Huwag na tayo magmaang-maangan pa. Madami sa atin, ang simpleng bagay eh hindi pa masunod dahil lang maaabala ng ilang segundo o kaya ng ilang minuto. Mas gusto ng madami sa atin ang convenience pero at the expense sa inconvenience ng iba. Bigyan na lang tayo ng example. Bawal tumawid sa highway o kalsada na yon at may footbridge naman. Pero tatawid pa din ang iba sa atin para lang makatipid ng ilang segundo o minuto. Pag nabusinahan pa sila, eh sila pa ang galit kasi nga nabusinahan. Anong klaseng logic yun? Yun ang example na convenient sa tumawid at inconvenient doon sa bumusina na pwede pang mag-cause na aksidente. Tapos, kasalanan pa nung sasakyan yon o kaya nung bumusina. Hindi din absuelto ang mga siklista dito. Madami talagang tumatawid kahit pula pa yung nasa stoplight. Ilang segundo lang naman yun pero isusugal pa na maaksidente para lang makauna ng onte. Dahil ba sa Strava yan? Konting disiplina lang naman ang kailangan. Dapat kahit walang nakatingin, eh sundin natin ang mga patakaran para siguradong iwas sa aberya at aksidente.
Yun, nasa subdivision na ako. At naka 16 kilometers lang ang ensayo natin dahil mukha na naman ulan. At dito na natin tatapusin ang episode na to. Ang isa na namang episode ng Muni Muni Sessions. Hanggang sa muli, salamat!